Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nag-disguise itong sila Primo kasama nga itong kanyang mga kaibigan at kagrupo para nga iligtas nila si Amanda dito nga kay Augustus na kung saan nga ay nakakonfine sa isang hospital. At dito naman ay itong si Berting ay meron nga siyang kakilala sa loob ng hospital kung kaya't nakapasok sila ng walang kaalam-alam ang mga tauhan nga ni Augustus at sana nga ay mailigtas nga nila itong si Amanda. Ngunit nakita nga nitong Primo at ng kanyang kasama ang kwarto nitong si Amanda, ngunit nandoon itong si Augustus na siya pala ang nagbabantay dito kay Amanda at sa labas naman ay ang mga pulis. Ano kaya ang mangyayari? Maitakas kaya nila itong si Amanda kasama nga dito ang kanyang minamahal na si Primo? At ano kaya ang gagawin nitong si Augustus once na maitakas nitong si Primo si Amanda? Ano kaya ang mangyayari? Malamang sa malamang ay galit na galit na naman at dito naman ay talagang palaban itong si Bubbles. Dito nga talagang pinakita niya kung gaano siya katibay at kagaling sa harapan nga nitong si Tanggol. Ngunit si Tanggol ay hindi rin talaga nagpatinag. Talagang lumaban din ng husto at dito nga ay halos maubos na ni Tanggol ang mga tauhan nitong si Congressman Sevilla na kung saan ay aligaga ang mga tauhan niya na itakas siya dahil nga napuruhan ni Bubbles itong si Congressman Sevilla. At dito nga ay hahabulin itong si Tanggol at ni Bubbles si Congressman Sevilla para nga tuluyan ng makitil ang kanyang buhay. At dito naman ay pumunta na nga ng Quiapo itong mag-asawang Nita at si Mang Marsing at nalaman nga nila na nakatira na sa kanyang tahanan itong ngang si Roda na kung saan ay dating ng alipusta at ng lait sa kanilang buhay at ngayon ay nakaangat na nga sila ng buhay kumpara dito kay Roda at sila naman ngayon ang gumanti dito kay Roda. At sabi nga ni Roda na kung maaari ay doon na lamang siya tumira sa kanilang tahanan dahil wala nga namang nakatira sa kanyang bahay at kung maaari ay sa kanya na lamang ang bahay dahil noon namang nagkaroon sila ng utang ay binigyan naman siya ng palugit. Ngunit sinabi nga dito nitong si Aling Nita na noon ay hindi mo kami tinuring na kaibigan at ni hindi mo kami binigyan ng pagkakataon, ni tubig mo nga ay ayaw mo kaming bigyan, kung kaya't naghumingi ng sorry itong si Roda sa kanyang mga nagawang kasalanan dito nga sa mag-asawang Marsing. Kaya't ang ginawa na lamang dito ay kinuha lahat ni Mang Marsing ang lahat ng gamit doon sa loob ng kanilang bahay. Yung bahay na lamang nga ang iniwan dito kay Roda, pati yung damit na suot sa suot nga nito nga Si Roda ay kinuha pa ni Mang Marsing dahil nga sa kasamaan ng ugali nitong si Roda. At dito naman ay nagkita ito nga si Aling Tinding, si Marites Sinoy, si Mang Marsing at si Aling Nita ay nagpresenta pa nga itong dalawang mag-asawa na kung kailangan nila ng konting puhunan ay maaari silang umutang at magpapaluwag sila ng pera sa kanila. At sagot naman dito ni Marites ay hindi na kailangan dahil mahirap ang may utang at mailulubog ka lamang niyan sa iyong pagkakautang. And guys, ano kaya ang mangyayari ngayon dito sa misyon nitong si Tanggol at ni Bubbles? Matutuluyan kaya nilang makitil ang buhay nitong si Congressman Sevilla or magtagumpay kaya sila? At ito po ang ating pakaabangan ngayong gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!